Hello everyone! Welcome to another episode of Anything Japanese with Melody. And for today, we're talking about special ed- education at paano nila ito hinahandle dito sa Japan. So first of all, we would like to read the disclaimer, or I would like to read the disclaimer to you. The views and opinions of the creator are hers alone and do not reflect that of the institution she represents. Furthermore, the ideas expressed are from the personal knowledge and experiences of the creator, and this does not intend to present expertise in any of the topics discussed. So please be guided accordingly. So again, hindi po ako nag, nagpepresenta bilang isang eksperto sa kahit anuman larangan at ang mga ikinikwento ko sa inyo ay pawang mga experiences at kaalaman ko lamang. Okay? Also, so we would like to, I would like to promote our hometel, ang negosyo ng aking boss. This is actually a hometel in Barcelona, Sorsogon. So, kung sakaling magbabakasyon kayo sa Barcelona o sa kahit anumang kalapit na lugar, pwede kayong magrenta ng isang buong bahay kung hindi na kayo magkasya o kaya namang kwarto, depende sa inyong pangangailangan. So, if you want to inquire, punta lang kayo sa, uh, information center. Nandyan lang sa may, uh, along the road, malapit sa tulay. It's in, uh, na, in, it's in the highway, malapit sa gasolinahan. So, magtanong lang kayo doon. Thank you! So, ang pag-uusapan natin ngayon ay special education. So, hindi naman ito dapat ang topic ko today, but because I have ended, um, one of the classes in special education, naisipan kong ikwento sa inyo ang experiences ko dito sa pagtuturo ng isang school na special education talaga. So, isang buong school ito ng special education. So, ano ba ang special education sa mga hindi nakakaalam? Ang special education is education for students with disabilities in consideration of their individual educational needs, which aims at full development and the cap- full development of the capabilities and their independence and social participation. So, uh, dito sa Japan, kinikilala ang pangangailangan ng mga batang may special needs. So, hindi lang abot doon sa dapat matuto silang mag-compute sa math, dapat matuto silang magbasa, dapat matuto silang um, kumanta. So, dito sa Japan, ang dinidevelop dito ay ang kanilang kapasidad para um, pagdating ng panahon ay kaya nilang mabuhay independently at maging parte sila ng, ng lipunan. So, yun ang pinagkaiba ng, ng Japan sa ating educational system. Tayo, uh, we seem to accept them, pero hindi pa ganon ka, ganon ka kumpleto ang binibigay natin na assistance sa kanila. So, uh, again, ang purpose ng vlog na ito is to bring about change in the education system. And I know that's a very ambitious goal of mine na maging uh, pangarapin na sana mabago yung edukasyon natin. But um, I would also like to bring awareness sana to the people na hindi lang politika or sa politika dapat umiikot ang ating buhay. Maraming, maraming sangay ang ating gobyerno na kailangan nating pansinin din, lalong-lalo na ang edukasyon. And mapalad ako to be in a country kung saan nakikita ko na ang education system is actively involved in shaping the future. So yun yung, yun yung sinishare ko sa inyo. Yun yung gusto kong makita ninyo kasi hindi naman tayo lahat pwedeng pumunta ng Japan para makita niyo yun. So ako, uh, bilang nakakita ko dito, gusto ko lamang i-share sa inyo na kung sakali man ang vlog na ito ay lumaki at umabot ito sa mga taong may kakayahan na magpabago ng sistema, eh di maganda for our own benefit. Okay, so uh, ano ba ang mga uri ng, ng special education dito sa Japan? So merong resource rooms, uh, merong special education classes in regular schools, at meron ding special schools for special needs. So pasensya na kayo kung natakpan ng pagmumukha ko yan. But uh, if you're listening, I would just like to inf- uh, explain the forms. Ibig sabihin, ano ba ang mga uri ng special needs dito kasi hindi lang iisa. So meron tayong resource, meron silang resource room. Ang resource room, ibig sabihin, yung mga batang may special needs, nandun sila sa regular classes. Nakahalo sila sa mga normal na bata, mga normal ang kapasidad na bata. Pero paminsan-minsan, kailangan nilang umattend doon sa special needs class to cater to their special needs. Yung pangalawa naman, special education classes in regular school. So doon sa isa kong eskwelahan na pinagtuturuan, for example, Meron doon mga batang regular classes, meron namang isang buong room ng para doon sa special needs education class. So, ang mga batang nasa regular school pero may special needs, ang meron sa kanila ay, ay ang wala sa kanila ay yung meron lang silang learning disability. So, hindi sila physically disabled, meron lang silang, um, yun, yung meron lang silang learning disability. Ah, samantalang, <coughs> sorry, excuse me, ang pinagtuturuan ko naman, which is the severe case, ito naman yung pang number three, pasensya na kayo natatakpan, but that is special schools for special needs. So, isang buong school yan na ang laman ay mga batang physically disabled. So, kaya special yung, yung school na yun kasi they cater to students, <coughs> sorry, they cater, they cater to students na nakahiga na lang. Uh, if, if I could only show you sana pictures, but I couldn't kasi bawal yun na iti-take ko yung pictures nila and show it to the world. Hindi pwede. So, kwento-kwento na lang. Ang mga bata doon sa pinagtuturuan ko, kung tutuusin, hindi mo na talaga mapapakinabangan kasi ito yung mga batang nag-E N G T, hindi makalakad, nakahiga, <coughs> naka-wheelchair. So, bakit, bakit sila doon nag-aaral? So, punta naman tayo sa next slide. Before kasi daw, dito sa Japan, special needs schools were established se- separately. So, there were schools for the blind, <clears throat> there were schools for the deaf, there were schools for the mentally disabled, sa physically disabled, pati doon sa may mga health, health impaired. Kaya lang, dahil nga parami ng parami yung mga batang may special needs, um, binago ang kanilang batas na ngayon, um, they established another law wherein that law, uh, provides for the creation of schools, special schools, isang buong school na pwede nang mag-cater sa iba't ibang uri ng disability. At yan ang pinagtuturuan ko ngayon. So, the reason why I, I, I picked this, uh, topic today kasi yung, yung dalawang estudyante ko doon sa isang class, <clears throat> nag-graduate na. So, itong mga estudyante ko na to, kulang ng kamay. Kulang si, yung isa, kulang siya ng fingers. So, yung, may mga, eh, yung finger niya hindi tumubo. So, meron siyang physically, hindi siya maka, hindi siya maka, kulang. Kung magka-count tayo ng one to ten, nine lang yun sa kanya. And, uh, wala siyang baba. Wala siyang baba. Tapos, ano siya, yung Sa Bicol, ngamhol. Hindi ko lang alam kung ano yun sa Tagalog, pero hindi siya makapagsalita ng maayos. So, ngayon, nag-last day na kami sa, last day na ng klase nila with me. And, uh, they gave me, binigyan nila ako ng letter. So, ang, ang nakakatuwa kasi si, sorry, di ko pala pwede sabihin yung pangalan. Ang nakakatuwa kasi siya, kahit kulang yung kamay niya, kahit hindi siya, hindi siya, hindi siya makapagsalita ng maayos, ah, papasok siya sa trabaho. Meron siyang trabaho. Next year after graduation, ngayong March after graduation, sa April, mag-i-start na siya ng trabaho niya sa isang bake shop. Alam niyo kung anong trabaho niya? Ang trabaho niya ay mag-a-arrange ng mga tinapay. So, yun ang, yun ang, yun ang sinasabi ko na ang special needs dito, true to their words, tinuturuan sila na maging independent at maging parte ng kanilang, ah, lipunan. So, hindi sila dinidiscount, hindi dinidiscount ang kakayahan nila. Hindi sila, hindi sila, tawag dito, dinidiscriminate dito. Sa totoo lang, tanggap dito ang, ang may mga batang may disability at, ah, inaalagaan sila. Binibigay ang kanilang pangangailangan. So, yung isang estudyante ko naman, hindi ko alam kung ano yung sakit niya or ano yung, ano yung disability niya. Feeling ko autism, but, uh, I'm not sure. Hindi ko rin alam. Di ko, di ko tinatanong kasi bawal yun na bawal yun na magtanong ka pa kung ng detalye tungkol sa, sa bata. So, kung ang purpose mo ay magturo lang, magturo ka lang. Hindi na para alamin mo kung ano yung detalye kasi wala ka namang magagawa. So, ang ginagawa ng isa kong estudyante na yon, nagpa-flap siya ng kamay. Tapos, uh, nagra-rock siya ng body. So, every time na, every time he gets too excited, nagaganon siya. Tapos nagaganon, ganon. So, feeling ko autism yun because those are the manifestations of autism. So, ika ako bilang teacher sa klase namin, as much as possible, hindi ako nag, nagpapa-activity kung saan kailangan namin gumamit ng mga kamay or bibilangin ang kamay kasi yung isa kulang. Tapos yung isa naman, kapag ka mag-iisip ako ng activity, dapat yung activity ko downer. Alam niyo yung downer? Ibig sabihin, hindi mo mai-stimulate ang bata masyado to the point na mag-hyper siya. So, doon sa klase na yon, ang activity ko lang dapat yung mga downers. Kasi, Yung isa, hyper nga siya. So kapag ka nagha-hyper siya, nagfa-flap siya ng kamay, frequently, nagkaganon siya. Tapos nagra-rock yung body niya. Eh, hindi siya dapat masaktan. So pag mas na-overexcite siya, may tendency na tumama siya sa table. So, ako, dapat maingat ako doon bilang, bilang teacher. So see, hindi ako nag-aral ng SPED, but I was allowed to teach here with the assistance of another teacher na special needs talaga. Ano ang tinuturo ko? English. So, I'll show you this one. So, kanina, dahil nga last day na namin, they gave me this thank you letter. Ginawa nila yan. Sabi nung isa, thank you, I enjoyed dancing with a day song. So, dito kasi sa Japan, in order for them to remember English, gagamitan mo ng kanta. So, isa sa mga natutunan ko dito on how you will make someone remember the target word. So, nung time na yon, ang tinu-, siguro ito yung naaalala niya sa, sa dinami-dami ng itinuro ko. Ito yung hindi niya siguro makalimutan. It could have been her most fun, uh, lesson for English. Sabi niya, I enjoy dancing with the day song. So, ito yung song na Sunday, Monday, Tuesday. So, naaalala nila yun. Every time I ask them, what's the day today? Ang gagawin nila, kakanta sila nung kantang itinuro ko. Pero yung kantang yon, makikita mo naman sa YouTube. But dito ko nakita yung incorporation ng senses, music, hands. Kasi dito ganun, ganun magturo ang, ang ganun ituro ang mga, ang English dito sa Japan. Using all the senses. Next. Ito, ito naman, ang isang estudyante. Binoblur ko pala, by the way, ang pangalan para hindi sila ma-identify. So, ito namang estudyante ko, hindi pa siya gagraduate, pero hindi siya makalakad ng straight. Meron siyang tungkod. Pero, nakakapag-aral sila. And you see, they're able to make a sentence. Thank you for teaching me English. Yan, mga tinuro ko sa kanya yan. Yung pusa, jellyfish. And you see this note? Kasi, lagi kaming may kanta. And this one, ito yung nag, uh, nagra-rock, body rock. And then, nagfe-flip hands. So, magtatrabaho na rin siya because he has, uh, he's already uh, eighteen, silang dalawa magtatrabaho na. And siya naman nagtatrabaho siya sa isang <coughs> isang kumpanya malapit sa train station. At sabi niya sa akin, sana daw magkasabay kami sa train one day. So see, um, naniniwala, dahil naniwala silang kaya naman ng mga bata at gumawa sila ng paraan na kayanin ng mga batang to ang maging independent pagdating ng araw, nagagawa nila. So, yun yung, yun yung gusto kong ipakita sa inyo na <clears throat> may pag-asa yung mga batang may special needs. Hindi lang natin sa ngayon na ibibigay yung mga pangangailangan nila. Kaya, kaya hindi na, hindi sila umaabot doon sa point na kaya talaga nila. Kasi kulang ang ating ginagawa. Kaya yun, kaya yun, nakita ko yun dito. And, uh, maikwento ko lang, doon sa isang regular school na may special needs na class. At the beginning of the school year, nung April, um, nata- takot na takot akong magturo sa special needs. Kasi una, hindi naman ako marunong. Hindi naman ako, hindi ako nag-aral ng special needs. Although, it has been my dream to, to teach special needs. Kasi, <clears throat> for some reasons, magaan ang loob ko dun sa may mga batang, uh, may special needs. Sino ba naman yung, sino ba, sino ba naman ang magagalit sa kanila, di ba? Parang hindi, hindi mo kaya, hindi kaya ng puso mo na, na, na maliitin sila or i-discount. Kasi kaya nga, kaya nga sila special needs. You have to treat them special. So, nung, nung start ko doon sa regular school, yung mga bata doon, hirap na hirap ako na paupuin sila, hirap na hirap ako na pagawin sila ng activity kasi at that time, um, hyper pa sila from, from yung mga behavior nila sa bahay. So, ilagay mo sila sa, sa isang bagong environment. Of course, they will resist it. Parang hindi nila, hindi nila tanggap yon. Hinahanap yung mama. As a matter of fact, akala ko yung isang, <clears throat> yung isang teacher doon, napagkamalan ko siyang tatay kasi at that time, nung bago pa lang kami, yung isang bata nagwawala kasi ayaw pumasok. So, karga-karga niya. Later on, nung, nung continuously nagtuturo na ako, nandun siya lagi. Hanggang sa na-realize ko lang, na-realize ko na, ah, teacher pala siya. Teacher pala siya. So, so see, and, uh, as, as I've mentioned earlier, yung teachers nila doon is pito.
Hindi man yun lahat full-time teachers, but some of them are paid um, on a part-time basis para lang maibigay or maasikaso yung mga batang ito. So, ang pinupunto ko dito is that hindi yung education kasi, it shapes our future. Siya ang pinaka si siya ang pinaka-involved doon sa sa pag-create ng henerasyon. So, hindi mo siya dapat tinitignan on an economic perspective. Ano ba ibig sabihin nun? Hindi mo siya dapat tinitipid at mas lalong hindi siya dapat ninanakawan. So, uh, that's why I'm I'm talking about education right now. Kasi unang-una, may mga anak akong nag-aaral. Nag-start na silang mag-aral and I want them to one day be in a society na nakapag-aral lahat. Pangarap ko lang yun, but I hope yun ang mangyayari. So, ito ay, this was established because of a law. So, ang, ang, ang lesson learned dito, you have to, you have to pick up your leaders. Tayo pala. We have to be able to pick up leaders na hindi, hindi tumutulong. But uh, yung senators natin, yung, yung, yung congressmen natin, congressmen, should be able to think critically kung ano yung kailangan and are capable of creating laws for the establishment of, of, of necessary na mga bagay, hindi yung kung ano-ano lang. Kagaya nito, hindi naman ito mangyayari if, if their lawmakers were not able to acknowledge na tumataas yung, yung dami ng special needs na bata and bilang tugon doon sa pangangailangan nila, kailangan ibigay natin yung school na dapat, uh, or school na pwede sa kanila, hindi yung porket, uh, hindi sila pwedeng kulang sila ng kamay or hindi sila makapag, hindi sila makaupo ng maayos, hindi mo na sila, hindi mo na sila papansinin. So I hope we reach this level of, of thinking na umabot doon tayo, umabot tayo sa puntong inclusive talaga ang ating society, na pati tayo ng mga mamamayan, we are able to acknowledge the presence of these kids. Kasi kagaya ngayon, kung hindi naman, although nakagraduate na yung mga batang yon, kung wala naman silang kumpanyang tatanggap sa kanila at pagtatrabahuan nila, Hindi rin naman sila magiging kumpleto. I mean, hindi sila magiging independent. Yun. Kasi ka-, nami-measure na yung independence nila dito in their ability to, to live their own lives, um, make their own money. So that's how you define independence, right? So kung wala naman yun, hindi tayo umabot sa puntong hindi natin sila tatanggapin or i-acknowledge man lang ang kanilang presence, hindi tayo, hindi tayo magiging inclusive at all. <coughs> So yun lang. Um, sa, kung, kung sakali man umabot ito sa mga may kakayahan, I hope you also look at the special needs, uh, special needs kids, yung mga batang may special needs, and we provide them. Kulang na nga, kulang na nga sila ng abilidad. Kukulangan mo pa ng suporta. So, anong mangyayari sa kanila? Yun na lang yung, yung, uh, maiiwan ko sa inyo. So, as I have mentioned, um, kung pagpapatuloy natin na baliwalain yung mga batang ito, walang mangyayari. What you allow is what will continue. So, yun lang for today. Thank you very much, and I will have another vlog again soon. Thank you.